Sa edad na singkwenta y otso, wala pang karamdamang iniinda si Tatay Edward. Kanyang sekreto, regular na pagpapakonsulta sa doktor. Pero hindi pa siya nagpapakampante, lalo pa't laganap pa rin ang mga sakit gaya na lamang ng tuberculosis.
Hindi natin alam, sir. Kaya nga pumunta kami dito voluntary, uh, pa-x-ray.
Kaya naman, ikinatuwa niya ang libreng check-up at x-ray na hatid ng mobile clinic ng Department of Health Cordillera na ipinasakamay ng Philippine Business for Social Progress. Naisakatuparan ito sa pakikipagtulungan ng Philippine Business for Social Progress, Department of Health Cordillera, Pamahalaang Lungsod ng Baguio at Probinsya ng Benguet.
Pagdating kasi sa T B, nag-uumpisa ang lahat sa screening eh. We want to ensure na lahat ma-screen kasi bago, ba- bago mo maka, ito yung paraan para mahanap natin ang T B cases and eventually on and hopefully ma-eliminate yung T B sa country. So, ang mobile van will make sure na ang access to these screening services is, uh, closer to the patient's homes.
Dahil noong nakaraang taon, sampung libong katao lang sumalang sa screening at check-up mula sa target na two hundred twenty-six thousand na dapat masuri. Pahirapan din kasi ang pag-abot sa mga pasyenteng nasa liblib na lugar.
Very maasahan nitong mobile van kasi pupunta ang serbisyo po ilalapit sa community na, hindi na sila ang lalapit sa atin. Pero siyempre, ah, by schedule siya. Ah, naka-schedule naman na yan through sa mga, ah, ang tawag doon, mga rural health ah, district unit.
Alam mo kasi ang importante rito kasi sa T B, we have to seek them out. Kailangan hanapin mo sila. Hindi pwedeng naghihintay ka lang at sila yung pumupunta. Kaya we have program, uh, some funds para makabili tayo ng mga mobile, yung mga portable na backpack na mga portable x-rays. At the same time, siguro isa rin to siguro sa kailangan na nating, uh, ma-procure na rin.
Sa loob ng klinik, makikita ang isang unit ng x-ray machine na kayang makapagbigay ng resulta sa tulong ng artificial intelligence.
Natutuwa kami sa P B S P kasi kung wala din po sila baka hindi natin ah, basta-basta makukuha yung gusto, ah, makamit yung outcome na sana ma-end na ang T B.
Nakatakdang lumibot ang mobile clinic sa mga barangay health centers sa Baguio at Benguet. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.